Ay, na oh, may papunti si Diwata sa Quezon City, ano niyo, sa Quezon City branch, oh. Pauna, maubos yung Diwata pares, oh. oh mo na, oh, na si Mamang nagapula, oh. Ang lakas kumain, oh, mayroon pa pala isang nagapula, nakajamit, oh. Ang lakas, kumain. Grabe yan, pero di nyo napapansin yung nakaputi, ang lakas din, oh, kinamay kamay pa, oh. Pero, may naka-super saya na dyan, tingnan nyo mabuti. Yan, oh. Hmm? Tingnan niyo yung nakadilaw. Oh. Hmm. Yung nakadilaw, oh. Naka-super sa'ya, no. Oh. Lapos kumain. Kala ka, mo, isang balding naman nandiyan, oh. Hmm. o oh, isang pares overload ang kinain ni Kuya, oh. oh. Ayan na. Oh. Ayan na, malapit na matapos, guys. Ayan oh. na, oh. oh. Ayan yung pambato niya, no. Oh. Grabe, tas 2,000 pesos yung reward dyan, days. Oh, kita nyo naman, oh. Mm, ang lakas kumain, oh. Mm, Napakalakas kumain sa diwata, oh. Yan na, panalo na. Grabe, ubos. Kita nyo yung ubos, eh. Nanalo ng 2,000 pesos.